Kumusta mga brad? Alamin natin ang isang lugar sa Europa na wala man lang nagmamay-ari o umaangkin na kahit anong bansa sa buong mundo. Bakit walang gustong tumira sa lugar na ito? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Sa mga panahon ngayon, kung iisipin, tila halos lahat ng lupain saan mang panig ng mundo ay meron ng nagmamay-ari. Ito'y dahil halos na-explore na ng tao ang buong lupain sa mapa ng mundo. Gayunpaman, alam nyo ba na mayroong tatlong piraso pa ng lupain sa mundo ang nananatiling unclaimed o wala man lang umaangkin na kahit anong bansa? Ang isa rito ay ang Marie Byrd Land na isang malaking bahagi ng Antarctica. Pero hindi yan yung interesting dito sa kwento dahil alam naman natin na sa Antarctica wala namang masyadong nakatira at walang gustong tumira rito dahil sa napakalamig na klima. Ang pangalawang unclaimed na lupain ay matatagpuan naman sa Africa. Ito'y matatagpuan sa pagitan ng Egypt at Sudan sa kalagitnaan ng Sahara Desert. Walang nakatira rito at walang may gustong tumira sa lugar na ito. Ito'y dahil sa napakainit naman na temperatura sa disyertong ito. Theoretically, kahit sino pwedeng angkinin ang lugar na ito, pero wala talagang may gusto. Ang pangatlo sa piraso ng lupain na nananatili pa ring unclaimed, ito yung mas interesting sa tatlo. Alam nyo kung bakit? Ito ay dahil nasa gitna ito ng Europa. Kaya alam naman natin na maraming nangangarap na magkalupa rito. Ito ang Terra Nullius na matatagpuan katabi ng Danube River na naghihiwalay sa pagitan ng Croatia at Serbia na hanggang ngayon wala pa rin gustong umangkin dito na kahit anong bansa. Actually, hindi naman ito kaliitan na area dahil nasa halos 7 square kilometers ang lawak nito. Halos dalawang beses ang laki nito kaysa sa sukat ng Central Park ng New York City. At mas malaki pa ito sa Vatican City at Monaco na parehas recognized sovereign nation ng Europe. Since walang kahit anong bansang gustong umangkin sa lupaing ito, wala rin talagang nakatira sa lugar na ito. Ang ibig sabihin ng pangalang Terra Nullius ay nobody's land. Kaya nga kung iisipin, kahit sino pwedeng i-claim ang lupaing ito at magtayo ng sariling bagong bansa. Pero bakit nga ba walang gustong tumira rito? Well, balikan natin ang kasaysayan para maunawaan natin ang mga naging sitwasyon sa lugar na to. Noong 19th century, ang area na ito ay kontrolado ng Habsburgs. Matapos yun, nasakop naman ito ng Austro-Hungarian Empire. Ito ay Austro-Hungarian government na based sa Vienna and Budapest na nagdisenyo sa municipal boundaries dito.
Ang boundaries dito noon ay sinunod lang ang linya ng Danube River. Nagkaroon lang ng problema sa boundary nung sinimulang i-develop ng Austro-Hungarian government ang Danube River at sinubukan nitong gawing straight line sa pamamagitan ng hydraulic engineering projects para mas madaling madaanan nito ng mga ferries na magta-transport ng mga goods. Ang problema, nag-collapse ang Austro-Hungary matapos ang World War I at ang Croatia at Serbia ay naging sakop ng Yugoslavia na kalaunan ay nag-collapse rin noong 1990s. Dito na na-recognize ang Croatia at Serbia bilang fully separate countries. Sa nagdaang dekada, ang Danube River ang nagsisilbing border ng dalawang bansa. Siyempre noon hindi naman issue sa kanila yon dahil united sila under Austro-Hungarian government. Eh ngayon na nagkahiwalay na sila ngayon, eh medyo nagkaroon na ng conflict sa claim. Ang boundary na nire-recognize ng Serbia ay ang kasalukuyang linya ng Danube River. Samantalang ang Croatia naman ay yung dating daluyan o liku-likong linya ng Danube River ang nire-recognize nila. Ibig sabihin may mga portion ng lupa sa east na kiniklaim ng dalawang bansa. Habang sa kabilang side naman sa west, eh may portion din ng lupa, kaso wala naman nagki-claim. So bakit walang nagki-claim? Ito ay dahil nga sa paningin ng Serbia, ang kinikilala nilang border ay ang existing line ng Danube River. Kaya sa kanilang pananaw ang lupa sa west ay sakop na ng Croatia. Samantalang ang Croatia naman ay hindi rin ito inaangkin dahil sa pananaw nila na kapag claim nila ang lupaing ito, eh parang nirecognize na rin nila yung existing line ng border. Eh di ba mas kinikilala nila yung lumang border o yung lumang linya ng Danube River na liko-liko. So ito ang dahilan kaya walang bansa ngayon ang nagmamay-ari ng kapirasong lupa na ito ng Europa. So kung ikaw eh nais mong angkinin ang lugar na ito na ikaw lang at nais mong magsimula ng sariling kaharian ng Europa dito, eh medyo maraming issues ang kailangan mong i-consider. Una, walang kahit anong infrastruktura sa lugar na ito. Pangalawa naman, ang buong area ay napapalibutan ng Croatian Army at hindi pinapahintulutan ang sino man na pumasok sa loob nito. Literally, marami nang inaresto ang Croatian authorities na nagtangkang pumasok rito. Pangatlo naman, sobrang daming tao ang gustong makuha ito. Ibig sabihin, marami kang kakumpetensya tulad na lang ni Vit Jedlicka, isang Czech politician na idineklara niya itong lugar na ito noong 2015 bilang Free Republic of Liberland. Matapos niyang pasukin ang teritoryo nito, dala-dala ang sariling bandila. Mula noon, ilang beses na ito na aresto at kinulong ng Croatian authorities dahil sa paulit-ulit nitong pagtangka na pagbisita sa lugar. Halos 600,000 katao sa iba't ibang dako ng mundo ang pumirma para maging future Liberland citizens. Gayunpaman, ang Serbia at Croatia ay parehas naglabas ng pahayag na walang sino man ang may karapatan sa area na ito, lalo na't kasalukuyan pa itong subject of dispute sa pagitan ng dalawang bansa.
Ayon sa international arbitration, na ang lupaing ito ay dapat ibigay o mapunta lamang sa Serbia o Croatia at hindi sa kung kanino man. Pero dahil wala sa dalawang bansa ang gustong umangkin dito, nais ng Croatia na panatilihin itong neutral at manatili sa pangalang Terra Nullius. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan na ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.